Hi everyone! Good morning! I'm back. This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon nawindang siya. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito, araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre usapang Miss Intercontinental tayo ngayon. Ito nga, Diyos ko, nawindang si Mister Nawat dahil ang buong akala niya siya pa ang may hawak ng franchise ng Miss Intercontinental Thailand. Nung nakaraang taon, siya ang nagpadala ng pambato ng Thailand sa Miss Intercontinental na si Heidi, na kung saan naman ay under siya ng Miss Grand International. Isa siya sa mga runners-up. Kung di ako nagkakamali, parang first runner-up o second runner-up. First runner-up. And then, this year, nag-set siya ng kandidata na ipapadala niya uli sa Miss Intercontinental. Ang napili niya nga ay si Elsa, isa din sa mga runners-up sa Miss Grand International this year. Di ngayon, ang naloka siya, hindi niya alam na ang Miss Intercontinental ay nakipag-negotiate na pala sa dati nitong franchise ano, uh, partner dito sa Thailand, sa T N P Global, kung saan Uh, doon siya galing tapos nakuha yung franchise ni Mister Nawat. So parang Binibining Pilipinas lang yung drama. Yung Binibining Pilipinas, dapat may one year pa tayo para sa Miss Intercontinental, pero nakuha na siya ng mutya ng Pilipinas kung saan doon siya galing. So ganun na ganun. Kaya naman ito si Mister Nawat, nawindang siya ng <laughs> bonggang-bongga kasi parang naloka siya. Meron pang isang taon na yun yung pinaglalaban niya. Pero bakit ganun biglang napunta na sa T N P? But hindi ko alam kung ano yung action na gagawin niya doon. Alam mo naman yan, hindi naman niya papayag ng ganun-ganun lang. So talagang nawindang talaga siya kasi nga ang plano niyang ipadala ay si Elsa. So ngayon, ito si M, ano, si T N P, under to ng Miss, under niya yung Miss Universe Thailand. Siyempre, kumuha siya ng point niya para sa Miss Intercontinental. At ang napili niya nga, ito nga si M U T twenty-seven na si Chal, ano, Chanalyn. Actually, inoffer niya daw to kay Bina, kay Jassy, pero hindi tinanggap. So, Si Chanalyn ang isa sa mga parang talagang nakuha na nilang kandidata at officially, ayun nga ang ipapadala nila sa Miss Intercontinental this year, sa M U T twenty-seven. Yon. Ako para sa akin, ah, medyo komplikado, no? Kung iisipin mo, parang ganyan din sa Binibining Pilipinas eh. Marami nagsasabi na may one year pa, pero nakuha na yung franchise ng Mutya ng Pilipinas, yung Miss Intercontinental, bumalik na doon at ipapadala natin si Iona Gibbs. Ganon. Ganon yung nangyari di sa, dito sa Thailand. Kaya parang komplikado at nawindang nga si Mister Nawat doon sa mga sitwasyon na yon. Kaya naman na reaction ni Mister Nawat, eh, mas maganda pa rin si Elsa more than doon kay M U T twenty-seven. <laughs> So, yun. Uh, alam mo, syempre, product niya si, ano, si, si Elsa. And natural, sasabihin niya na mas maganda. Ako kung ako tatanungin mo, nakita ko na to si Elsa, nakita ko rin to si M U T twenty-seven. Si Elsa, pagdating sa eksenadora, panalo, panalo sa eksenahan kasi talagang power yung kanyang pasarela, yung galawan. But kung in terms of beauty, eh talaga namang panalo sa M U T twenty-seven. At hindi lang yon, mas nakikita kong total package kasi bukod doon sa maganda na, ah, alam natin yung performance level niya sa entablado, talaga namang kabugera. Kumbaga parang kahit sino siguro pipiliin ito sa M U T twenty-seven na ipadala doon sa international pageant more than dito kay Elsa. Kaya lang kasi sa Elsa talaga, para siyang si Vina yung galawan niya pagdating sa entablado. Kaya lang under siya ng M G I. So yon. Kaya sabi ni Mister Nawat, mas bongga pa rin si Elsa kaysa dito kay M U T twenty-seven. But ako para sa akin, hindi naman nagkamali ang Thailand sa pagpili ng ipapadala nila. Actually, malakas sa M U T twenty-seven. Kung ako tatanungin mo, kung ikukumpara ko siya kay Iona Gibbs, ay magandang laban to. Kasi syempre maganda din si Thailand, maganda din si Iona Gibbs. Pero ako mas, syempre, mas ano ako kay Iona Gibbs kasi in terms of communication skills, tapos yung beauty, syempre, she's from the Philippines. Alam naman natin yung kalibreng Pilipina, di ba? So yon. So magandang tapatan ng Thailand at saka ng Philippines ito dito sa Miss Universe. Kasi syempre, yung pambato ng Thailand ay isa din sa mga nakita naman din naman natin yung caliber niya sa ano sa entablado ng Miss Universe Thailand ay talaga namang kumabog, di ba? So yon. So na-excite lang ako kasi una, uh, alam nyo na hindi ko ina-expect kasi na ipapadala to ng Thailand. So magandang opportunity to kay M U T twenty-seven na maranasan niyo yung international pageant. And I think deserve niya doon sa entablado ng Miss Universe Thailand. Ako nga, sabi ko nga, pwede itong mag-Miss Universe eh, ipadala sa Miss Universe eh, kung magaling yung kanyang communication skills. So, yun lang talaga.
Pero sabi ko, I think malakas yung laban ng Thailand sa Miss Intercontinental kasi nga yung nakita nating beauty, napaka-eleganteng galawan, and I think magugustuhan to ng hurado dito sa Miss Intercontinental. So ngayon, sino ba ang malakas na nakikita natin, Philippines or si ano si Thailand? So ayan yung aabangan natin sa competition na to. Medyo exciting kasi medyo parang magandang tapatan ng dalawa. So kay Mister Nawat naman, marami nagsasabi na ko, at least naranasan niya kung ano ang feeling na hindi mo alam na nilalakad na yung ano, <laughs> yung yung license sa iba. So kasi 'di ba ganito rin yung nangyari noon sa Binibining Pilipinas na under pa siya ng Binibining Pilipinas pero naghahanap na siya na kung kanino kung ano, kung kanino niya ililipat yung franchise ng Miss Grand Philippines. So, ganyan na ganyan din yung nangyari sa kanya ngayon dito sa Miss Intercontinental. So, ako ang masasabi ko, at least ngayon alam niya yung pakiramdam na parang akala mo nasa sayo pa yung franchise pero wala na. Yung tipong meron ka pang, alam mo meron ka pang isang taon pero inilalakad mo na sa iba. So, di ba, alam niya na yung naramdaman ng Binibining Pilipinas noong mga panahon na ginagawa niya rin yun sa Binibining Pilipinas. And I think dapat mas maintindihan niya ngayon ang Miss Intercontinental kasi ganun din naman siya mismo, di ba? So yun, so ako para sa akin, hindi ka kailangan mawindang kasi talagang grabe yung ano, <laughs> yung talak niya talaga doon sa interview. And then I think, sabi ko nga, hindi naman siya kailangan magwindang kasi sabihin pa natin na siguro silang agreement pa. Pero kasi ganun din naman kasi yung ginagawa niya eh. So at least naramdaman niya ngayon yung pakiramdam na parang tipong unti-unting nilalakad ka na sa iba. <laughs> Yung alam mo yon na yung franchise mo ay napupunta na pala sa iba na hindi mo nalalaman. So ayun lang. So sabi ng ganon, karma is real. So paikot-ikot lang yan. Kung ano yung ginawa mo sa kapwa mo, yun lang din ang ibabalik sa'yo, di ba? So yun. So ako medyo hindi na ako nagulat na mangyayari yung mga ganitong bagay kasi syempre, sabi ko nga yung mga ganyang gawain. Ito kasi Miss Intercontinental medyo ano din eh. Kung ako ang tatanungin nyo ha, medyo may mali din kasi dapat dyan i-inform talaga nila muna at ayusin muna nila yung franchise nila doon sa pinanggalingan nila bago sila lumipat. Kasi di ba, yung sa Binibining Pilipinas may narinig pa tayo ng may one year pa pero nalipat na siya sa Mutya ng Pilipinas. So dapat diyan ikinaklaro niya. Kasi at the end of the story, pwedeng bumalik uli siya doon sa franchise na yon or pwedeng um, tawag dito, pwedeng Paikot-ikot lang din lang sila. So, dapat magandang paghihiwalay, ayun yung the best na ginagawa. Hindi yung parang pinapabayaan na lang na gano'n na lang yung mangyari. So, ako para sa akin, syempre hindi naman ako magtataka kung magugulat nga to si Mister Nawat. Pero sabi ko nga, dapat hindi rin siya magulat kasi ganun din naman yung ginagawa niya doon sa, sa ibang mga ano niya, di ba? Sa, sa ibang mga franchise na may hawak sa kanya sa Miss Grand International. By the way, kung ano yung makakabuti, eh, tinanggap naman niya na na parang, o sige, nasa T N P na lang yan. Kasi parang sabi niya nga wasting time pa para intindihin at alalahanin. So, yon. Pero nagpahagin siya na mas maganda pa rin daw sana yung ipapadala niyang si Elsa more than dito kay M U T twenty-seven. Ako para sa akin, okay lang yan. At the end of the story, Miss Thailand pa rin naman. Kumbaga, iisa lang kayo. At then, pag pinadala niyo yan dyan sa international pageant at manalo yan, panalo pa rin ng Thailand yan. Diba? So, yon. So, naloka din ba kayo dito sa mga pinag-uusapan natin? So, ako nai-excite ako kasi parang gusto ko yung ipapadala ng Thailand at magandang pantapat to sa Philippines. And then, tignan natin kung sino ang mas aariba, kung sino ang mas kakabog pagdating sa entablado ng Miss Intercontinental this coming December. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat po. Syempre sa inyo lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!